Tuho. Nagpina ankuan ang bayot halaka. Ang bayot sumaka kay waray man lalaki.
<laughs>
<laughs> Pero may lalaki, diri masaka.
For the go.
Makalamon ng silot, sige mana.
Okay na daan mga ano. Astorga.
Ada.
Lon paghinay, may anak ka na baya? Go mana. Yan mana oh, for the goals. Ah, binunggahan.
Ding! Anselot!
<laughs>
Lupda na yung jeep. <laughs> Ding! Agkurog na! <laughs> Kurog ng puday! <laughs>
Nakakangalay, oh. Alam mo na yung pakiramdam ng ngalay ka.
Ang puday, nakurog na.
<laughs>
<laughs> Puday na utot.
Puday pa nga ba? Ah.
<laughs> Ah, hala ka, tigbasagad ani ito na lokay. To. Lumusod ka man dayon lun. Tigbasa ito na lokay para ma mahulog.
Oo. May tama ka ah.
Kay siyempre, diri ito mahuhulog na silot kay nakapatong hiya ito na lokay. Tigbason mo nga nito, mahuyot man ito. Dali na.
May tama siya ah. <laughs>
Dali na, Yaya, bilisan mo naman. Ang tagal-tagal mo. Ako'y nauwaw na, Yaya, bilis.
Yaya.
Yan, putulin mo yung paklang na yan, bilis, Yaya.
Yaya pagod.
Go, Yaya, ayun ah. Ten, Yaya.
<laughs>
Sarap lang tumingin.
Ay, nako.
Mahirap gawin.
Ay, nako.
<laughs> Go, Yaya. <laughs> Ay!
Wow. Ay, binunggahan.
Ay, bongga. Binungga ni Manatipak.
<laughs>
<laughs>
Ano ka kardati manguha, oh.
Haslero. Go! Go! Ay! <laughs> Kurog ng puday! <laughs> Balik ko! <laughs> Ah, puday, kurog ng bayot. <laughs>